Ito mga butingting, ay i-share ako sa inyo no, kung bakit ang bilis masira ng mga electric fan sa ngayon. So ipakita ko sa inyo. Ayan o, yung kanyang bushing, yung nakalagay sa loob, <clears throat> parang hindi siya foam. Ayan o. Pansin niyo mga butingting o. Hindi nag-i-stack dito yung ano, yung langis. Kaya yun ang dahilan na mabilis lang masira. So tingnan ko mga butingting ha, tingnan natin kung ano talaga ang laman sa loob, bakit ganyan. <clears throat> Ito mga butingting ha, tingnan natin, baklasin din yung loob nito. Ano yung laman niya? Bilis niyang masira eh. Yan. Ito mga butingting oh. So ito yung bushing niya. Ayan, tingnan niyo maigi. Yan oh. Hindi siya foam. Oh. Ibang klase. Kaya ang bibilis masira ang mga electric fan ngayon mga butingting. Yun ang kanyang laman sa loob mga butingting. Oh. Nadurog. Oh. Hmm? Yan. Ano kaya mga butingting? Ang laki yung pagkaiba dun sa foam na nilalagay ko mga butingting. Yung sa foam ha, na nilalagay ko dito, foam talaga. Ito, iba-ibang kulay yung mga foam, ayan oh. Saka makapal siya. Hindi naman to basta-basta mapunit mga butingting. Yan oh, foam yan eh. Oh. So yun ang kaibahan mga butingting, no? Kaya ang bibilis masira yung mga electric fan sa ngayon. Kasi hindi foam ang nakalagay. Para siyang kusot. Oh. Kaya hindi magtagal ang langis ito mga butingting. Kaya palitan natin ito ng foam. Ganun din itong isa. Oh. Hindi rin siya foam. Kusot. Hmm. Oh. Oh. So yun mga butingting, uh, palitan natin ito ng foam talaga. Yan. Pag foam kasi nakalagay dyan mga butingting, ayan oh. Tapos ilagay mo yung bushing, mas tatagal yung langis dyan na naka-imbak. Hindi siya matutuyo agad. Ayan.
Hmm. Puro po mga buting-ting ha, ilagay natin. Tapos palitan na natin ng ano yan, bushing. Yan. Ikabit na natin yung mga ano, flower niya. Yan sa kabila mayroon na rin. So ikabit na natin to para matapos na ito mga kutingting.